Ang ating gawa ngayon ay magpapalit tayo ng transmission oil ng Toyota Land Cruiser mga kaibigan. Ayan. So tanggalin natin itong mga tornilyo nga ten millimeter mga kaibigan para matanggal natin itong kanyang oil pan. So ibalik lang natin itong kanyang drain plug para hindi tayo matuluan habang nagtatanggal tayo ng tornilyo ng oil pan. Yan, bumuka na oh. Ito mga kaibigan ay oil pan ng transmission. Yan, makikita nyo. Ito ay malaki. So ito ay papalitan natin yung kanyang langis at saka yung kanyang filter. May filter na ba? Wala pang wala pang pyesa. Kaya makikita nyo mga kaibigan yung sa ilalim ng ating transmission kapag natanggal na itong kanyang uh, oil pan. So ayan. So itong itim na yan, yan yung kanyang filter. So papalitan din natin yan. At saka itong kanyang gasket yan. So patayin ko lang yung ating uh, ilaw para hindi masilaw yung ating uh, kasama na uh, nagtatrabaho, na? So itong tinatanggal na mga kaibigan na ito na yung kanyang uh, filter. So pailawin ko lang. So yan ay may o-ring. So ito, natin konti, lapit natin. So ayan. Ito yung kanyang o-ring yon. So kapag may crack yan, dapat natin palitan. So magde-delay kasi yung ang kanyang kambyo kapag hindi na, kapag may tama ito. So ito yung isa nating importanteng papalitan para hindi mag-delay yung shift ng ating transmission. So ito yung mga solenoid. Okay.
So ayun mga kaibigan, natanggalan natin yung kanyang filter tsaka kanyang oil pan yun. So papalit ay lilinisan lang to muna. So ayun yung kanyang uh, gasket ay papalitan din. Ayan. So ito yung kanyang magnet mga kaibigan. Ang gamit niyan ay para magnetin yung mga uh, metal na mga nauupod. So ayan. Tsaka yung mga lining na naupod. So dapat din nating linisan yan. So ayan lang, ang paglinis natin ay gasolina, tapos yung toothbrush mo kapag uh, hindi mo na ginagamit. <laughs> Dito mo na lang gamitin. Daming gasolina. Oh. Ito na mga kaibigan, tapos na itong malinisan, itong uh, oil pan at itong mga magnet niya. Ito yung kanyang pyesa. So ito yung kanyang langis. Ayan. Tsaka yung kanyang uh, wedge, gasket. Ito naman yung kanyang filter at ito yung kanyang spark plug mga kaibigan. Ito ay walo. So eight cylinder yan. Ayan. So okay na. Ayan yung kanyang o-ring at lalagyan ng grasa. So wag niyong bibiglain na isalpak mga kaibigan para hindi mapunit yung kanyang o-ring. Yung ating camera para hindi masilaw yung ating kasamang nag-aayos. So ayan mga kaibigan, tapos na tayo dito sa filter. So punta naman tayo sa kanyang oil pan. So ilalagay lang yung kanyang gasket at pwede na natin siyang isalpak doon. Tapos pagkatapos natin masalpak, lagyan na natin ng kanyang langis. Ganun lang mga kaibigan yung proseso.
So ang ating uh, mekanikong kasama mga kaibigan ay si Mister Lascano. Ayan o. Yan ang magaling natin na mekaniko. <laughs> Ayan si Kulot. Ah, si Kulot. Ano yun? So ayan mga kaibigan, ilalagay na itong kanyang oil pan. So punasan muna. Ah, dapat uh, malinisan daw para walang tagas. Ang galing talaga ni Mang Mon ah. So dito naman tayo mga kaibigan maglalagay ng kanyang langis. So, ito yung kanyang fill in. Ayan o. So sa ilalim. Ito, yan. So ayan mga kaibigan, maglalagay na tayo ng langis. So titignan natin ng uh, paglagay ng ating kasama. So, ayan siya. Tapos ayan. Doon sa taas yan. Nasisilaw yung ating video kasi hindi ko na punasan ng maayos. Ayan. So ang pag-check ng transmission oil nito mga kaibigan ay dapat paandarin muna natin itong makina. So painitin natin. So painitin natin bago natin tanggalin yung kanyang oil level flow doon sa baba. So mamaya papakita ko sa inyo kung paano. So ayan mga kaibigan, tataas na natin itong sasakyan at mag-check na tayo ng kanyang langis sa transmission.
So ito mga kaibigan kung paano tayo mag-check yan. Ito. So kapag may do, ayan. Kapag may lumabas mga kaibigan ay so, ibig sabihin niyan sobra yung ating langis. Ayan. So hintayin lang natin yan na medyo kukunti lang na yung patak-patak na lang bago natin takpan. Ayan o, may hangin. So kapag ganyan, ibig sabihin ay okay na yan. So pwede na natin takpan. So yun yung ating level.
Filter hawa.
Yan yung <laughs> ating latero mga kaibigan. Yung taga-hilot ng sasakyan. Kapag may uh, ano ba yun? Bali. Ano yan?
Eh, lahat naman alam yun eh. Paano, magtatanong kayo.
So ayun lang mga kaibigan, tapos na naman tayo sa isang gawa. So kapag nagustuhan mo itong aking video ay please paki-like and subscribe na lang. Okay, thank you, thank you mga kaibigan.